May five, two thousand nine, habang pauwi ang isang lalaki galing sa maagang workout, ay tumawag ito sa pulis para ipacheck ang kanilang bahay dahil sa hindi sumagot ang kanyang asawa sa kanyang tawag o text buong umaga. Natakot ito dahil ayon sa kanya ay nakakatanggap ito ng death threats para sa kanyang asawa at sa dalawang anak na lalaki. Si Christopher Coleman o mas kilalang Chris ay ipinanganak taong nineteen seventy-seven sa kanyang mga magulang na sina Ron at Connie na parehong Christian Evangelical pastors. Si Chris ay may dalawang kapatid na lalaki pa, ngunit sa kanilang tatlo ay siya ang pinakatahimik at mabait. Noong nag-high school ito ay na-inspire ito na maging isang Marine nang may bumisita sa kanilang paaralan, kaya pagka-graduate nito ng high school ay agad itong sumali. Doon ay dumalo siya sa K nine training seminar sa isang Air Force Base sa San Antonio. Nakilala niya ang isang twenty-one-year-old na si Cherie Wise na noong mga oras na yon ay isang Air Force Military Police Officer na dumalo sa isang training. Si Cherie ay ipinanganak taong nineteen seventy-seven at lumaki sa Cook County, Illinois. Noong August nineteen ninety-seven, matapos lamang ang tatlong buwan pa lang na pagkakakilala, ay dinala ni Chris si Cherie sa Chester, Illinois para makilala ang kanyang mga magulang. Nung una ay hindi ganon ka nagustuhan ng mga magulang ni Chris si Cherie dahil sa mahilig itong magsuot ng maiikling shorts at may tattoo sa paa. At bilang mga Christians at pastors ay hindi rin si Cherie ang babaeng gusto nila para sa anak. Pagkatapos ng isang araw na pinakilala ni Chris si Cherie sa mga magulang, ay agad na nag-elope ang dalawa sa Chicago. Ayon sa mga magulang ni Chris ay inamin sa kanila ni Chris na agad itong nagsisi. Ngunit nabuntis si Cherie at ipinanganak ang kanilang panganay na si Garrett taong nineteen ninety-eight at taong two thousand naman ay isinilang ang kanilang pangalawang anak na si Gavin. Ang pamilya ay tumira sa isang two-story na bahay sa Columbia, Illinois na hindi kalayuan sa bahay ng mga magulang ni Chris. Nakapagtrabaho si Chris bilang isang bodyguard ni Joyce Meyers ng Joyce Meyers Ministries. Si Joyce ay isang sikat na televangelist at ang head ng International Christian Ministry. Orihinal na kinuha ni Joyce si Chris para magtrabaho sa kanyang security team. Ngunit hindi nagtagal ay napromote ito at ginawang personal bodyguard na sumasahod ng humigit kumulang one hundred thousand dollars kada taon o humigit kumulang na five million pesos kada taon. Sumasama ito kay Joyce kahit saang bansa ito pumunta para sa kanyang mga speaking engagements, kaya madalas ding wala sa kanilang bahay si Chris na nakaapekto sa relasyon nila ni Cherie. Dagdag pa doon ay nagrereklamo si Cherie na hindi malambing sa kanya si Chris. Katunayan ay ipinagtapat ni Cherie sa kanyang kaibigan na madalang na lang silang magsiping ng asawa.
Maliban pa doon ay pinag-aawayan din nila ang tungkol sa pera. Dahil sa si Chris lamang ang may trabaho at ang siyang nagdadala ng pera sa pamilya, habang si Sheree naman ay nag-e-enjoy sa pag-shopping at nagdo-donate ng pera sa mga charities, kaya yun ang naging rason ng kanilang madalas na pag-aaway. Ngunit sa kabila ng madalas na pag-aaway at hindi malambing sa kanyang asawa, ay mahal na mahal pa rin ni Sheree si Chris at hindi niya kayang iwanan ito. Taong two thousand eight ay mas lumala ang relasyon ng dalawa. Sinabi ni Chris sa kanyang mga kaibigan na may plano na siyang makipag-divorce kay Sheree matapos ang holidays. Sa kaparehong mga oras ay sinabi ni Sheree sa kanyang kaibigan na malakas ang kanyang kutob na si Chris ay marelasyon sa dati niyang kaibigan ng high school na ipinakilala niya kay Chris. Ipinakita pa niya sa kaibigan ang picture sa Facebook ng sinasabi niyang babae na karelasyon ni Chris, at yon ay si Tara Lintz. November fourteen, two thousand eight ay nagsimula nang makatanggap si Chris ng email at sulat na nagsasabi na galit na galit ito kay Joyce Meyers. Ngunit ang nakapagtataka ay sa kanya ito sinisend at hindi direkta kay Joyce. At nakalagay din sa sulat at email ang mga banta kay Chris at sa pamilya nito. Sinumbong ni Chris sa mga pulis ang natatanggap na pananakot at dahil sa may isang detective sergeant na nakatira sa tapat ng bahay nila, ay naglagay ito ng surveillance camera para makita ang bahay at mailbox nila. At napapadalas na din dumaan ang mga patrol car sa kanilang bahay. Regular na dumadating ang mga pagbabanta hanggang sa April twenty-seven, two thousand nine. Ang pinakahuling sulat na nagsasabing, "Tell Joyce to stop preaching about, or Chris' family will die. If I can't get to Joyce, then I will get to someone close to her. And if I can't get to him, then I will kill his wife and kids." Umaga ng May five, two thousand nine, umalis si Chris sa kanilang bahay ng five forty-three ng umaga para mag-workout sa isang gym sa Saint Louis. Imbes na gisingin ang asawa ay tinawagan niya na lamang ang kanyang asawa habang paalis pa lang ito sa kanilang bahay para masigurado na gising na ito, ngunit hindi ito sumagot. Pagkatapos noon ay nag-text ito kay Sheree ng ilang beses ngunit wala pa rin itong reply. Ang huling message niya kay Sheree ay, "Are you awake? I know you was tired last night. I have about five minutes left on cardio, then I'll be home. Hello, you up? Time to get the kids up." Tumawag si Chris sa mga pulis at sinabing nag-aalala na siya dahil hindi sumasagot si Sheree sa kanyang tawag at text messages. Ngunit tinuloy pa din ni Chris ang kanyang workout. six forty-three A M habang pauwi ito sa kanilang bahay ay tinawagan ni Chris ang kanilang kapitbahay na si Detective Sergeant Justin Barlow at nagpasuyo na kung maaari ay puntahan si Sheree at ang kanyang mga anak sa kanilang bahay dahil sa wala nga siyang natatanggap na reply mula dito.
Sinabi niya sa detective na pauwi na ito at mga five minutes na lamang ang layo niya mula sa kanilang bahay. Sa cell tower records ay nagpapakita na pagkatapos niyang tumawag sa detective, ay tumawag pa ito sa Columbia Police Department at sinabing i-check ang kanyang pamilya. Noong dumating ang detective at mga pulis sa kanilang bahay ay nakita nilang ang bintana sa basement sa likod ng bahay ay nakabukas at natanggal ang screen. Agad silang tumawag ng backup at para makapasok ng bahay ay dun sila dumaan sa nakabukas na bintana. At pagkapasok nila ay agad na sumalubong sa kanila ang amoy ng isang spray paint. Pagkatapos noon ay nakita nila ang napakaraming messages na nakasulat sa mga pader ng bahay na ginamitan ng pulang spray paint. Dumating si Chris sa kanilang bahay ng six fifty-six A M na tumagal ng thirteen minutes mula doon sa sinabi niyang five minutes na lang ang layo niya sa bahay. Sinabihan siya ng mga pulis na huwag munang pumasok sa bahay habang hindi pa nila nalaman ang nangyari. Pagkatapos ay nakita ng mga pulis ang katawan ng thirty-one-year-old na si Sheree, eleven-year-old na si Garrett at nine-year-old na si Gavin na wala ng buhay. Ang tatlo ay sinakal. Agad na sinabi ng mga pulis kay Chris ang nakita at nangyari sa kanyang pamilya. Hindi nagtanong si Chris kung anong nangyari, sino ang gumawa at paano sila namatay. Ni hindi ito nagpumilit na pumasok sa bahay para makita ang asawa at anak. Umupo siya sa lupa at nagsimulang umiyak at tinawagan ang kanyang ama. Nakita na may mga maliliit na sugat o kalmot si Chris sa kanyang braso na nakakuha ng atensyon ng ibang mga pulis. Dinala si Chris sa Columbia Police Department para tanungin ng mga pulis. Habang ini-interrogate ay sinabi ni Chris na nilalamig siya at humingi ng kumot sa police officer. Ngunit nung nabigyan na ito ay nilagay niya lang ang kumot sa kanyang paa at itinago lang ang kanyang braso na may mga kalmot. Hindi na siya tinanong ng mga officer kung ang kanilang security system o sa kanilang kapitbahay ay na-check na. Ngunit na-check na ng mga pulis ang surveillance camera ng kanilang kapitbahay na detective. Doon nakita na walang may pumasok o lumabas sa kanilang bahay maliban na lamang kay Chris. Tinanong din siya ng mga pulis kung may problema ba sila mag-asawa at mabilis siyang sumagot na wala. Ang sinabi niya lang ay mayroon siyang kaibigan na babae na pinakilala sa kanya ng kanyang asawa noong November two thousand eight. Ngunit giit niya na magkaibigan lang sila. Ininterrogate din si Tara sa Florida at inamin niya na may relasyon sila ni Chris at balak nilang magpakasal sa sunod na taon. Ayon kay Tara, na balak na sanang ibigay ni Chris ang divorce papers kay Sheree nung araw na pinatay ito.
Sa panahon ng interrogation ni Chris, ang mga natuklasan mula sa paghahanap at pagsusuri ng pisikal na ebidensya ay patuloy na inihahatid sa mga opisyal na nagsasagawa ng interogasyon. Kaya mas alam nila ang oras ng pagkamatay ng mga biktima kaysa doon sa sinabi ni Chris na umalis siya ng bahay. Ginamit ng mga pulis ang kanilang eksperto at magandang strategy sa pag-interrogate kay Chris.
We, we've got this information, you're saying it, and, and, and we're giving you the opportunity to, to give us something contrary to what you've told us before, so that, okay, yeah, all right, that would make sense. That hasn't happened. That, that hasn't happened.
I'm just telling you what happened.
Listen, man, she wasn't alive when, when you left this morning.
She was alive.
No, she wasn't.
She was.
She wasn't.
She was laying right beside me.
We, listen to me. We can go back and forth with this all day long, but the physical evidence doesn't lie, man. She was, she was not alive when you left this morning. The children weren't alive when you left this morning.
She was. Yes, they were.
No, come on, Chris. We gotta, we gotta get over this.
They were.
Now, there's reasons, there's reasons, and that's what we're, that's the point we're at. I wanna hear the reasons. Now is when we need to find out what happened, man. It's so important. You're at a great point to be able to help us to try to figure this out. We already haven't, we, we already know what happened. We need to know why it happened.
I don't know what to tell you.
All right, listen, listen.
I nothing.
No, you do, you do know what to tell us. Come on.
No, I don't.
Come on, Chris. She was, she was not alive when you left. The children were not alive when you left. You know that's true, and I know that's true.
No, it just...
We need to clear this up now. We need to clear it up now. Did something happen? What happened? What was going, what was going on in your life, Chris?
Nothing happened.
Because I can't buy what you're saying. The physical evidence does not lie, Chris. It does not. She was not alive when you left, period. The, the physical evidence does not lie, man.
What do you want me to tell you?
The truth, the truth.
I don't... No, I'm telling you the truth.
How did, how, how did, how did, how did we get to this point? That's what I need to know. I need to know how and why we got to the point we're at right now. We both know you're not telling me the truth. We both know that. I've done this a long time. I'm looking into your eyes and I can tell you you're not being truthful, Chris. We need, we need an answer, and there are answers. As bad as this sounds, as bad as this looks, or you may think it looks, we understand, and I've talked to many people who have given me reasons, and it's like, you know what? Okay, all right, I, I can understand how somebody might have been feeling that at that time. And, and maybe they acted on it and they shouldn't have, and they regret it. There's no way to turn clocks back. You can't turn clocks back. You understand that, don't you?
Right.
You can't turn the clock back. The only thing we can do is go forward from this point, and we need to know what and why it happened.
Right.
Come on, Chris, help me out with this.
I'm telling you, I've already told you. I've told everybody. I told the guy in the ambulance. I told you. I told him.
The, the more we go back like this, the more it makes me think that there maybe isn't, even isn't a, a good explanation for it. I mean, I mean, We need to know what happened. We can't keep going on this. It didn't, you know, I, she was alive when I left. We know that's not true, and there's nothing we can do about changing that. If we know she wasn't alive when, when, when you left this morning, there's gotta be an explanation. Now is the time to tell us. Now is the time to get this out in the open.
I don't, I, I don't know what else to tell you.
Yes, you do. Yes, you do.
No.
You have to tell me the truth, Chris.
I'm telling you the truth.
You, you, were you involved in her death?
No.
Okay.
Ayaw umamin ni Chris at habang kumakalap pa lang ang mga pulis ng mga ebidensya ay wala pa silang karapatan na kasuhan o hulihin si Chris. Kaya matapos ang halos anim na oras na interrogation, si Chris ay malayang nakaalis. Ang libing ni Cherie, Garrett at Gavin ay ginanap noong May nine, two thousand nine sa Evergreen Cemetery sa Chester. Kalagitnaan ng May, ilang linggo matapos ang pagpatay, ay galit na galit ang pamilya at mga kaibigan ni Cherie dahil sa sinira at itinapon ni Chris ang mga alaala at pagpupugay ng mga nagdadalamhati sa kanilang bakuran. Kasama na doon ang pagtapon ng mga boxes na naglalaman ng mga gamit ng tatlo. Sa kabilang dako naman, ang mga detectives at ang mga major case squad ay gumagawa na ng mga hakbang para sa kaso. Sa sandaling ang mga natipong ebidensya at ang lahat ng mga resulta ng forensic ay lalabas, ay malinaw nang magtuturo na si Chris nga ang salarin. Si Chris ay may relasyon sa kaibigan ni Cherie na si Tara simula noong November two thousand eight. Dagdag na ebidensya pa ang mga pagkikita nila ng palihim sa Arizona at Hawaii at ang mga malalaswang text messages, mga pictures at mga napakaraming videos nilang dalawa na magkasama. At ang plano nilang magpakasal noong January two thousand ten. Ang pamilya Coleman ay may plano sanang pumunta sa Disney World noong July two thousand nine. Hindi masaya si Tara na aalis ang magpamilya at kalaunan sa kanyang testimony ay sinabi niya kay Chris na ayaw niyang umalis ito. Kaya nag-cancel si Chris at nagdahilan kay Cherie. At sila ni Tara ang umalis papuntang Virgin Islands para mag-cruise. Summer ng two thousand eight ay nag-text si Cherie sa kanyang kaibigan na sinaktan siya ni Chris at gusto siyang iwanan. Sinumbong yun ni Cherie sa boss ni Chris na si Joyce Mayers at sinabing kailangan nila ng counseling kung hindi ay mawawalan siya ng trabaho. Nag-send ulit ng message si Cherie sa kaparehong kaibigan at sinabi na, I ruined his life and he can't believe that he can't get away from me. Ang isang kaibigan ni Chris naman ay nagsabi na ikinuwento daw sa kanya ni Chris na ang nangyaring kasal sa kanila ni Cherie ay isang shotgun marriage. Sinabi din niya na ayaw na niyang kasama si Cherie at hindi niya alam kung anong kanyang gagawin dahil sa kung makikipag-divorce ito ay mawawalan siya ng trabaho. Matapos ang Christmas noong taong yon, ay nagsabi si Cherie sa kaibigan na gusto ni Chris na makipag-divorce.
Nakita at nasaksihan ng mga kaibigan ni Sheree ang sakit na nararamdaman niya noong mga oras na yon. Katunayan, tatlong araw bago ang pagpatay, si Chris at Sheree ay tinanggap pa ang isang imbitasyon para sa marriage blessing at pumunta pa sila sa altar para tanggapin yon. May four, two thousand nine, gabi bago ang pagpatay ay dadalo pa sana si Garrett ng birthday ng kanilang kapitbahay. Madalas dumalo si Garrett sa birthday ng kaibigan na kapitbahay, ngunit nung panahong yun ay hindi siya nakadalo. May five, two thousand nine, gumising si Chris bandang five thirty A M, nagbihis at umalis ng bahay papuntang gym. Para umpisahan ang kanyang alibay ay nagumpisa itong tawagan at i-message si Sheree para gisingin ito at ipaalam na nakaalis na siya ng bahay papuntang gym na dati ay hindi niya naman ginagawa. Noong pauwi na ito galing gym ay tinawagan niya ang detective at ang police station at nakitang iba ang dinaanan niya pauwi kaya natagalan itong nakarating. Si Chris, mga pulis, ang ama ni Chris at si Joyce Meyers ay nandun sa bahay habang kinukuha ang bangkay ng mga biktima. Nakapag-text pa si Chris kay Tara matapos ang ilang oras matapos ang pagpatay. Pero hindi nito nagawang tumawag sa pamilya ni Sheree para sabihin sa kanila ang nangyari sa kanilang anak at sa kanilang mga apo. Ang oras ng pagkamatay ng tatlo ay nakumpirma na nangyari bago umalis si Chris noong umagang yon papuntang gym. Tinawagan ng mga detectives ang pinakasikat na pathologist na si Michael Bowden na may sariling show sa H B O patungkol sa mga pag-autopsy ng mga bangkay. Ayon kay Bowden ay namatay ang tatlo ng mga alas tres ng umaga o posibleng mas maaga pa. At sigurado siyang namatay ang tatlo bago umalis si Chris sa kanilang bahay. Noong tinignan ang bank statement ni Chris, tatlong buwan bago ang pagpatay ay nalaman ng mga pulis na bumili si Chris ng kaparehong brand at kulay ng spray paint na isinulat sa mga pader ng kanilang bahay. Ngunit depensa ni Chris ay nakita ng pumatay ang spray sa kanilang bahay at yun ang kanyang ginamit. Ang nakitang D N A sa ilalim ng kuko ni Sheree ay nagmatch din sa D N A ni Chris. Isa pang ebidensya ay ang I P address ng mga emails ng pananakot na natanggap ni Chris na ayon sa Cybercrimes Unit ay naisend ang mga yon gamit ang laptop ni Chris. Inaresto si Chris at kinasuhan ng three counts of first-degree murder. Nagsimula ang paglilitis noong April twenty-five, two thousand eleven sa Waterloo, Illinois. Ang mga jurors ay nagmula sa iba't ibang county para maiwasan magkaroon ng bias pagdating sa desisyon. Iprinisinta ang mga ebidensya at maraming mga witnesses ang dinala para mag-testify at kasama na doon si Joyce Meyers. Ang prosecution ay nakikipaglaban para makuha ang text messages sa pagitan ni Sheree at ng kanyang kaibigan dahil sa isa pa itong ebidensya ng motibo ni Chris sa pagpatay. Ngunit ayon naman sa defense lawyer ni Chris na ang mga text messages ay gawa-gawa lamang at nag-violate ito ng Sixth Amendment's right sa pag-cross-examine ng mga witnesses. Na sinagot naman ng prosecution na if Coleman wanted to confront his wife in court, he shouldn't have killed her.
Any right to cross-examine was forfeited when Coleman killed her. Dagdag pa ng defense team ni Chris ay nahack ang computer nito at itong nag-send ng messages kay Chris at pinasok ang kanilang bahay para gawin ang pagpatay. Hindi nagsalita si Chris sa siyam na araw na paglilitis. May five, two thousand eleven. Dalawang taon ang nakakalipas matapos ang pagpatay at matapos ang labing limang oras na deliberasyon, ang verdict ng mga jury kay Chris ay guilty sa three counts ng first-degree murder. Sinentensyahan si Chris ng three life sentences at walang parol. Humiling ang pamilya ni Sheree na ilipat ang kanilang mga katawan sa lugar kung saan mismo ito nakatira at hindi kung saan si Chris. December two thousand twelve ay tinanggal na ang katawan ni Sheree, Garrett at Gavin sa Evergreen Cemetery at inilipat sa hometown ni Sheree. Ang mga magulang ni Chris ay naniniwala pa rin inosente ang kanilang anak at sinisisi pa si Sheree sa kung bakit nagkaroon ng kabit si Chris. Dahil sa hindi man lang daw ito pinupuri ni Sheree at laging pinupuna na hindi malambing si Chris. Noong in-interview si Chris noong April two thousand eighteen sa Crime Watch Daily, ay sinabi nito na siya ay inosente at sinabing siya ay na-set up. At sa kaparehong show ay sinabi din ng ama ni Chris na ang anak ay inosente at hindi ang pagkakaroon ng kabit ang motibo ng pagpatay. Dagdag pa niya na si Tara daw ang nagbigay ng pag-aalaga na hindi naibigay ni Sheree kay Chris. Saad pa niya na normal sa isang lalaki na pag hindi inirerespeto ng asawa ay maghahanap ito ng ibang babae na magrerespeto sa kanya.